Nararamdaman mo na ba na kahit gaano ka magsikap, parang laging nadudulas ang katatagan sa pananalapi mula sa iyong mga kamay, na ang pakiramdam ng kakulangan, pagkabalisa sa mga bayarin at kawalan ng katiyakan tungkol sa pera ang siyang nangunguna sa iyong mga araw? Paano kung ang sagot sa pagbabago ng katotohanang ito ay lampas sa mga hinintay natin na nagdudulot ng koneksyon sa pagitan ng isang bagay na kasing halaga ng iyong pananampalataya at espiritualidad sa kasaganaang hinintay mo? Sa puntong ito, marami ang nagtatanong, mayroon bang tunay at malalim na paraan para baguhin ang aking kapalaran sa pananalapi? Paano kung ang pananampalataya ang susi na hinintay natin? Hindi ka nag-iisa sa paghihintay na ito. Milyon-milyong tao ang humaharap sa mga ganitong dilema araw-araw. Pag-isipan natin ang tanong, ang solusyon ba ay nasa mga numero lamang, sa mga budget at plano, o mayroong mas malaking bagay na nakakaapekto sa daloy ng kasaganaan sa ating buhay? Paano kung mayroong tulay sa pagitan ng ating espiritualidad at ng kakayahang makaakit ng kasaganaan? Isipin na maikokonekta mo ang iyong espiritu, iyong pananampalataya at ang iyong landas sa pananalapi sa isang paraang talagang may katuturan. Dito pumapasok ang papel ni Padre Pio hindi lamang bilang isang simbolong relihiyoso, kundi bilang isang praktikal na halimbawa ng pag-aalay, pananampalataya at pagbabago. Si Padre Pio, nakilala sa buong mundo dahil sa kanyang mga himala at malalim na ugnayan sa Diyos, ay nabuhay mahigit isang daang taon na ang nakalipas. Ang kanyang katanyagan ay lumampas sa mga hangganan dahil hinawakan niya ang mga buhay sa pamamagitan ng kanyang matinding espiritualidad at kapangyarihan ng pamamagitan. Libo-libo ang nagpatotoo sa malalim na pagbabago sa kanilang buhay, kabilang ang pagpapabuti sa mga aspeto na tila kaya mundane gaya ng buhay sa pananalapi. Ngunit bakit nga ba si Padre Pio? Dahil siya ay kumakatawan sa tunay na koneksyon sa pagitan ng banal at ng tao. Ang kanyang buhay ay minarkahan ng mga pagsubok sa pananampalataya na nagbibigay inspirasyon hanggang ngayon sa paghihintay ng balanse hindi lamang sa espiritual, kundi pati na rin sa praktikal na buhay. Ang paniniwala sa kanyang pamamagitan at pagsunod sa mga turo na iniwan niya ay maaaring ang kulang para sa iyong pagbabago. Sa videong ito, iminumungkahi ko na ipakita sa iyo ang tatlong makapangyarihang kasanayan batay sa buhay at mga turo ni Padre Pio. Ang mga kasanayang ito ay higit pa sa mga mungkahi. Ang mga ito ay mga kasangkapan na maaaring iugnay ang iyong pananampalataya at ang iyong relasyon sa pera.
na nagbabago sa mga pattern na humahadlang sa iyong kasaganaan. Tutulungan ka nitong malampasan ang mga hadlang, makahanap ng kapayapaan sa gitna ng mga paghihirap at lumikha ng bagong pananaw para makaakit ng kasaganaan. Kaya't maghanda kang maging inspirado, muling pag-isipan ang iyong paraan ng pagkilos sa harap ng mga hamon sa pananalapi at isagawa ang mga turo na nagmula sa isang kasaysayan ng pananampalataya na napatunayan at tunay na mga himala. Hindi ito tungkol sa mahika, kundi tungkol sa pananampalataya, disiplina at mga kilos na naaayon sa espiritualidad. Bago tayo magpatuloy, gusto kong mag-pause ka at mag-isip. Ano ang iyong pinakamalaking paghihirap sa pananalapi ngayon? Paano sa palagay mo makakatulong ang espiritualidad sa larangang ito? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento dahil ang iyong testimonya ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba pang nasa parehong landas. Ang iyong pakikilahok ay magpapalakas sa komunidad na ito na naghihintay hindi lamang ng tagumpay sa material, kundi ng kapayapaan at pagbabagong panloob na kasama nito. Malapit na tayong magsimula ng isang paglalakbay na nagtatagpo ng espiritual na kapangyarihan ni Padre Pio sa tunay na pagbabago sa iyong buhay sa pananalapi. Manatili sa akin hanggang sa dulo upang malaman kung paano ang tatlong kasanayang ito ay maaaring magbukas ng mga pinto at magdala ng kasaganaang nararapat sa iyo. Sumabay tayo sa pagbabago ng iyong buhay sa pananalapi mula sa pananampalataya. Ang panalangin ay isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapang espiritual na magagamit natin upang baguhin ang ating buhay, at kapag isinama sa malinaw na intensyon, ito ay nagiging isang direktang daluyan upang maipakita ang kasaganaan sa pananalapi. Inspirado ng pananampalataya at halimbawa ni Padre Pio, ang unang kasanayang ito ay tungkol sa paggamit ng panalangin na may tiyak na layunin upang makaakit ng kasaganaan at malampasan ang mga hadlang na pumipigil sa atin na makamit ang katatagan sa ekonomiya. Si Padre Pio, na kilala sa kanyang malalim na buhay ng panalangin, ay nagpapakita na ang lakas ng panalangin ay higit pa sa mga salitang automatikong binibigkas. Ang panalangin ay nagkakaroon ng kapangyarihan kapag sinamahan ng matibay na intensyon, isang malalim na pagnanais na konektado sa tunay na pananampalataya. Sa kanyang buhay at mga turo, ang pagsasanib ng panalangin at intensyon ay may potensyal na gawing oportunidad ang mga hadlang at magdala ng mga pagpapala. Ngunit ano ang sikreto upang gumana ito? Una, mahalagang malaman na ang panalangin ay hindi lamang tungkol sa paghingi. Ito rin ay isang sandali ng pakikipag-usap sa banal.
Isang pagkakataon ng pagkakasundo ng ating isip, puso at espiritu sa kung ano ang hinintay natin. Kaya't ang panalangin para sa kasaganaan ay dapat gawin ng may kamalayan gamit ang mga salitang malinaw na nagpapahayag ng iyong pagnanais na sinasamahan ng hindi natitinag na pananampalataya na ang hinintay ay darating na. Isang napaka-inspirasyonal na panalangin para sa layuning ito na ginagamit ng marami na sumusunod sa halimbawa ni Padre Pio ay ang sumusunod. Panginoon, nagtitiwala ako sa iyong kaloob at hiniling ko na basbasan mo ang aking mga pagsisikap upang makaakit ng kasaganaan at abundansya. Naway maging dalisay ang aking intensyon, naway ang aking trabaho ay gabayan ng banal na karunungan at naway matanggap ko sa tamang oras ang mga pagpapalang pinansyal na magpapanatili sa akin at magbibigay daan upang matulungan ang iba. Amen. Ang mainam ay gawin ang panalangin ito araw-araw, mas mabuti sa umaga upang simulan ang araw na may positibong enerhiya at determinasyon. Ang isa pang makapangyarihang oras ay bago matulog upang ang huling salita ng araw ay ng pananampalataya at pagnanais ng pagbabago. Ang paglikha ng rutinang ito ay tumutulong na panatilihin ang isip na nakatuon sa layunin na nagpapatibay sa paniniwala na ang kasaganaan ay paparating na. Upang ilarawan kung paano makakagawa ng pagbabago ang kasanayang ito, nais kong ibahagi ang kwento ni Ana, isang babaeng humarap sa mga paghihirap sa pananalapi at nakaramdam ng pagkawala. Sa pagsasama ng panalangin ito sa kanyang pang-araw-araw na gawain na may intensyon at pananampalataya, napansin ni Ana ang pagbabago sa kanyang saloobin sa mga problema. Nabawasan ang kanyang pagkabalisa, nagsimula siyang gumawa ng mas matatag na mga desisyon at ilang buwan pagkatapos, isang hindi inaasahang pagkakataon sa trabaho ang dumating na nagdala ng katatagang hinintay niya. Laging iniuugnay ni Ana ang pagbabagong ito sa kapangyarihan ng panalangin na isinama sa kanyang panibagong pananampalataya. Ang pagpapanatili ng pagkakapare-pareho sa kasanayang ito ay mahalaga. Para dito, narito ang ilang mahahalagang tip. Maglaan ng nakapirming oras para sa panalangin. Gawin itong bahagi ng iyong pang-araw-araw na gawain, tulad ng pagsisipilyo ng ngipin o pag-inom ng kape. Pumili ng tahimik na lugar na makakatulong sa pagtutok ng iyong isip at puso. Gumamit ng mga bagay na nagdudulot ng koneksyon sa pananampalataya tulad ng larawan ni Padre Pio o isang rosaryo.
upang palakasin ang iyong espiritual na focus. Isulat ang iyong intensyon sa isang papel at basahin ito bago o pagkatapos ng panalangin upang patibayin ang iyong hinintay. Maniwala sa proseso kahit na ang mga resulta ay tumagal bago lumitaw. Ang pananampalataya ang makina na magpapanatili sa bawat hakbang. Ang kapangyarihan ng kasanayang ito ay nasa kakayahan nitong baguhin hindi lamang ang mga panlabas na kalagayan, kundi higit sa lahat ang paraan ng pagtingin mo sa sarili at pagharap sa mga hamon. Ang pananampalataya na isinama sa panalangin at intensyon ay lumilikha ng isang makapangyarihang puwersa na umaalingawngaw sa iyong araw-araw na nagbubukas ng mga pinto at pagkakataon. Kaya't simulan ang paglalakbay na ito ng bukas ang puso, tinitiyak na ang iyong unang aksyon sa paghihintay ng kasaganaan ay ang malalim na koneksyon sa banal sa pamamagitan ng panalangin at malinaw na intensyon. Sa ganitong paraan, inilalapat mo ang iyong enerhiya sa kung ano ang tunay mong hinintay at gaya ng itinuro sa atin ni Padre Pio, ang pananampalatayang ito ang landas na maaaring magdala sa iyo sa tunay na pagbabago sa pananalapi. Ang krus at mga banal na simbolo ay may espesyal na lugar sa espiritualidad ng Katoliko na kumakatawan sa proteksyon, pananampalataya at koneksyon sa banal. Inspirado ni Padre Pio na ang debosyon sa krus ay malalim at palagian, ang pangalawang kasanayang ito ay nag-aanyaya sa atin na gamitin ang mga simbolong ito bilang tunay na mga kalasag na espiritual upang protektahan ang ating buhay sa pananalapi at makaakit ng mga positibong enerhiya na nagtataguyod ng tagumpay at kasaganaan. Naintindihan ni Padre Pio na tulad ng pag-aalaga natin sa material na aspeto ng ating buhay, kailangan din nating alagaan ang enerhiyang nakapaligid sa atin. Ang krus, kapag inilagay ng may intensyon at pananampalataya, ay gumaganap bilang isang sentro ng proteksyon at pagkakasundo na maaaring baguhin ang espasyo kung saan ka nakatira at nagtatrabaho, na ginagawa itong bukas sa mga pagpapalang pinansyal. Ngunit paano pumili ng tamang lugar para ilagay ang krus o iba pang mga banal na simbolo? Una, ang krus ay dapat ilagay sa isang lugar na madalas mong makita upang maaalala mo araw-araw ang pananampalataya at proteksyong banal. Sa bahay, isang magandang option ay ang sala o ang pangunahing pasukan, mga lugar na nagmamarka ng pagdaan at ng enerhiyang umiikot sa iyong tahanan. Sa lugar ng trabaho, ang ideal ay maglagay ng krus sa ibabaw ng mesa, malapit sa mga dokumentong pinansyal o sa dingding sa harap upang simbolo na ang iyong mga gawain ay protektado at pinagpapala. Bukod dito, isang estratehikong lugar ay malapit sa iyong personal na pananalapi, malapit sa kahon kung saan mo iniingatan ang pera, mahahalagang dokumento o sa iyong computer kung ginagamit mo ito para sa iyong mga transaksyong pinansyal. Ang kalapitan na ito ay tumutulong sa paglikha ng isang tuloy-tuloy na koneksyong enerhiya sa pagitan ng iyong pananampalataya at ng iyong material na kasaganaan. Marami ang mga espiritual na benepisyo ng kasanayang ito. Ang krus ay gumaganap bilang hadlang laban sa mga negatibong enerhiya, mga damdamin ng takot, pag-aalinlangan at pagkabalisa na madalas na humaharang sa natural na daloy ng kasaganaan. Pinapahusay din nito ang iyong kumpiyansa na nagbibigay ng pundasyon sa iyong isip sa isang realidad ng proteksyon at seguridad na banal. Sa pagsasagawa, ang mga taong gumamit ng paglalagay ng krus ay naguulat ng mas malaking pakiramdam ng kapayapaan, kalinawan sa mga desisyon tungkol sa pera at kahit na ang pagdating ng mga hindi inaasahang pagkakataon upang mapabuti ang kanilang kalagayan sa pananalapi. Ang proteksyong enerhiya ay nagtataguyod hindi lamang ng espiritual na balanse, kundi pati na rin ng isang kapaligiran na angkop para sa kasaganaan. Mahalaga rin na panapanahon, linisin at i-renew mo ang mga enerhiya ng lugar kung saan nakalagay ang krus. Ang isang simpleng routine para dito ay kasama ang pagsusunog ng insenso o puting sage na tradisyonal na ginagamit upang linisin at itaas ang vibration ng espasyo. Maaari mong sindihan ang insenso, maglakad kasama nito sa bahay o opisina, lalo na malapit sa krus, at tahimik na humiling ng proteksyon at kasaganaan. Ang isa pang epektibong kasanayan ay ang paglalagay ng isang maliit na baso ng tubig at asin malapit sa krus, na pinapalitan ang halo na ito bawat pitong araw upang sumipsip ng mga negatibong enerhiya. Laging tandaan na gawin ito ng may pananampalataya na iniisip ang espiritual na paglilinis at pagbubukas ng espasyo para sa kasaganaan. Kung pakiramdam mo ay mabigat ang kapaligiran o mayroong paulit-ulit na negatibong enerhiya, ang paggawa ng panalangin ng proteksyon tulad ng panalangin ni Padre Pio ay maaaring palakasin ang paglilinis na ito at muling itatag ang balanse. Ang panalangin ay nagpapakalma sa espiritu at tumutulong sa paglikha ng isang positibong larangang enerhiya para sa tagumpay. Ang kasanayang ito ng paggamit ng krus at mga banal na simbolo ay hindi lamang isang sinaunang tradisyon. Ito ay isang napatunayang paraan para sa mga naghihintay na protektahan ng kanilang landas sa pananalapi laban sa mga pagsubok at ihanda ang kanilang sarili para sa mga pagpapalang inilaan ng universo at ng Diyos. Simulan ngayon ang pagpili ng lugar para sa iyong krus na inilalagay dito ang malinaw na intensyon ng proteksyon at kasaganaan. Alagaan ang enerhiyang ito ng may respeto at pagkakapare-pareho at obserbahan ang mga positibong pagbabago na magsisimulang mangyari sa iyong buhay sa pananalapi. Itinuro sa atin ni Padre Pio na ang pananampalataya na hinimok ng mga nakikitang palatandaan at banal na simbolo ay maaaring maging tulay sa pagitan ng hindi nakikita at ng nahahawakan. Kaya't hayaang ang krus ay hindi lamang isang bagay, kundi isang farol ng pag-asa at proteksyon sa iyong paglalakbay patungo sa kasaganaan. Ang pag-aalaga ng mga kilos ng may kamalayang aksyon, kabutihang loob at katapatan ay ang ikatlong kasanayan na inspirado ng mga turo at buhay ni Padre Pio na maaaring lubos na baguhin ang iyong buhay sa pananalapi. Ang mga katangiang ito ay hindi lamang mataas na mga pagpapahalagang moral. Ang mga ito ay mahahalagang pundasyon para sa paglikha ng tunay na balanse sa pagitan ng espiritual na pamumuhay at material na kasaganaan. Si Padre Pio, na kilala sa kanyang matapat na karakter at walang kondisyong pagmamahal sa kapwa, ay nagpapaalala sa atin na ang kasaganaan ay hindi lamang sinusukat sa dami ng mga ari-arian na natin, kundi sa paraan ng ating pagkilos sa ating araw-araw, sa ating mga relasyon at responsibilidad. Ang may kamalayang aksyon ay nangangahulugang maging maingat sa mga pinansyal na desisyon na ginagawa natin na nagpaplano at kumikilos ng may karunungan na iniiwasan ang mga padalos-dalos na desisyon na lumilikha ng disharmonya. Ang kabutihang loob sa kabilang banda ay isang makapangyarihang paraan upang buksan ang espasyo para sa daloy ng kasaganaan, dahil ang pagbibigay ng bukas ang puso ay nagbubukas ng mga pinto para sa mga hindi inaasahang pagpapala, habang ang katapatan ay nagtitiyak na ang bawat tagumpay ay itinayo sa matibay at mapagkakatiwalaang pundasyon. Ngunit paano isasama ang mga pagpapahalagang ito sa pang-araw-araw na gawain? Una, simulan ang pagsusuri ng iyong mga aksyon sa pananalapi ng may maingat at tapat na pananaw. Tanungin ang sarili, ang aking mga desisyon ba ay batay sa kaalaman at pagpaplano? O mga reaksyon ba ito sa pagkabalisa? Magdagdag ng mga ehersisyo na nagpapatibay sa kamalayan sa pananalapi tulad ng pagpapanatili ng isang diary upang itala ang mga gastos, kita at malinaw na intensyon para sa paggamit ng pera. Lumilikha ito ng disiplina at kaalaman sa sarili na mahahalagang aspeto para sa kontrol ng buhay sa pananalapi. Ang kabutihang loob ay maaaring maipakita sa iba't ibang paraan. Hindi kinakailangang kasangkot ang malalaking halaga. Maaaring ito ay simpleng tulong sa isang kapitbahay, isang simbolikong donasyon sa isang layunin na pinaniniwalaan mo o kahit ang pagbabahagi ng iyong oras at talento. Ang mahalaga ay regular na pag-aalaga ng gawaing ito dahil lumilikha ito ng isang siklo ng positibong enerhiya na nakikinabang sa nagbibigay at sa tumatanggap. Ang katapatan sa kabilang banda ay dapat tumagos sa lahat ng aspeto ng buhay sa pananalapi, mula sa pagbibigay ng tamang ulat sa mga kasosyo, kliyente o pamilya, hanggang sa pangako sa sarili na hindi kailangang gumamit ng mga shortcut o panlilinlang. Ang integridad na ito ay nagpapalakas ng mga relasyon na lumilikha ng tiwala at nagbubukas ng mga pinto para sa mga lehitimong at pangmatagalang pagkakataon. Isang praktikal na mungkahi para sa pagpapaunlad ng mga saloobing ito ay ang pagsasagawa ng lingguhang pagninilay sa pananalapi at espiritual. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga aksyon sa loobin at resulta. Tanungin ang sarili, naging mapagbigay ba ako? Kumilos ba ako ng may kamalayan? Pinanatili ko ba ang katapatan? Itala ang iyong mga tagumpay at mga puntong kailangang pagbutihin. Ang gawaing ito ay nagtataguyod ng auto-evaluasyon at patuloy na paglago. Ang isa pang mahalagang ehersisyo ay ang pagsasanay ng makatarungang palitan. Kapag bumibili o nagbebenta, tiyakin na ang halaga at negosasyon ay makatarungan para sa parehong partido na nagtataguyod ng balanse at respeto. Ang kasanayang ito ay maaaring mukhang simple, ngunit direktang gumagawa upang iugnay ang iyong relasyon sa pera. Ang epekto ng mga saloobing ito ay higit pa sa aspeto ng pananalapi. Sa pagkilos ng may kamalayan, kabutihang loob at katapatan, nararanasan mo ang pakiramdam ng panloob na kapayapaan, kasiyahan at seguridad na reflexively nagpapabuti rin sa iyong emosyonal na kagalingan. Ang pagbawas ng stress sa pananalapi at ang pag-aalis ng pagkakasala o pagsisisi ay nagpapalakas sa kalusugan ng isip na lumilikha ng isang kapaligiran na angkop para sa kasaganaan na mamulaklak ng pangmatagalan. Si Padre Pio, sa kanyang buhay na inilaan sa serbisyo at pananampalataya, ay nagpapakita sa atin ng landas kung saan nangyayari ang pagbabago sa esensya na nagbabalanse sa material at espiritual. Ang kasanayang ito ay nag-aanyaya sa iyo na maging bida ng iyong paglalakbay sa pananalapi, na kumikilos ng may layunin at bukas na puso. Sa gayon, sa pagsasama ng may kamalayang aksyon, kabutihang loob at katapatan, hindi mo lamang pinapabuti ang iyong pananalapi, kundi pati na rin ay nagtatayo ng isang pamana ng matibay na mga pagpapahalaga para sa iyong buhay at para sa mga darating pagkatapos mo. Ang kasaganaan ay nagiging natural na bunga ng isang buhay na naaayon sa mga tunay at espiritual na pinayaman na prinsipyo. Simulan ngayon ang pagsasanay ng mahalagang tatluhang ito at obserbahan kung paano ang bawat may kamalayang hakbang ay nagdadala hindi lamang ng mga panlabas na pagbabago, kundi ng malalim na panloob na pagbabago na sumusuporta sa iyong paglago. Nakarating na tayo sa dulo ng paglalakbay na ito kung saan tinuklas natin ang tatlong makapangyarihang kasanayan na inspirado ni Padre Pio upang baguhin ang iyong buhay sa pananalapi sa pamamagitan ng pananampalataya, may kamalayang aksyon at espiritual na proteksyon. Ang bawat isa sa mga ito ay nagdadala ng balanse sa pagitan ng espiritual at material na nag-aanyaya sa iyo na baguhin hindi lamang ang iyong bank account, kundi pati na rin ang iyong puso at isip sa harap ng mga hamon sa pananalapi. Ang unang kasanayan, ang panalangin at intensyon ay nagbubukas ng landas para sa isang malalim na koneksyon sa banal na nagpapalakas ng iyong pananampalataya at inilalapat ang iyong mga pagnanais sa isang mas mataas na enerhiya na umaakit ng kasaganaan. Ang pang-araw-araw na panalangin na ginagawa ng may katapatan at pokus ay ang pundasyon na magpapanatili sa iyong buong pagbabago. Ang pangalawang kasanayan, ang paggamit ng krus at mga banal na simbolo sa bahay at sa lugar ng trabaho ay lumilikha ng isang kalasag na enerhiya ng proteksyon na nagpapanatili sa mga negatibong enerhiya at nagpapalakas ng presensya ng kasaganaan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang paglalagay ng mga simbolong ito ng may intensyon ay isang praktikal na paraan upang dalhin ang balanse at pagkakasundo sa iyong espasyo. Sa wakas, ang ikatlong kasanayan ay ang may kamalayang aksyon, kabutihang loob at katapatan, mga saloobin na nagpapalakas ng iyong integridad at lumilikha ng isang siklo ng positibong enerhiya na nagtataguyod ng pangmatagalang tagumpay sa pananalapi. Ang pagkilos ng may kamalayan at pagbubukas ng iyong puso upang magbigay sa iba ay hindi lamang nagpapabuti ng iyong pananalapi, kundi nagpapayaman din sa iyong emosyonal at espiritual na buhay. Ngayon, ang paanyaya ay para sa iyo na huwag iwan ang mga kasanayang ito sa papel lamang, kundi simulan ang paggamit nito kaagad sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang pagbabago ay nangyayari sa sandaling pinagsama natin ang pananampalataya, aksyon at tunay na intensyon. Hayaan ang iyong sarili na maranasan ang karanasang ito At tingnan kung paano maaaring magbago ang iyong buhay mula sa mga simpleng at makapangyarihang saloobin. Gusto naming malaman mula sa iyo. Ibahagi sa mga komento ang iyong mga impresyon, karanasan o mga katanungan tungkol sa mga kasanayang ipinakita. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga para sa pagbuo ng isang malakas at inspirasyonal na komunidad kung saan lahat ay maaaring lumago ng sama-sama. Kung ang nilalamang ito ay nagdala ng anumang halaga sa iyong buhay, huwag kalimutang mag-iwan ng like, mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga video tulad nito at i-activate ang mga notifikasyon upang hindi makaligtaan ang anumang bagong update. Ang iyong presensya at suporta ay napakahalaga para sa patuloy naming pagdadala ng mga nilalaman na tumutulong sa pagbabago ng mga buhay. Tandaan, ang pananampalataya ay gumagalaw ng mga bundok, ngunit ang iyong may kamalayang aksyon ang magbubukas ng landas. Magkaroon ng pag-asa, manatiling matatag at magtiwala na ang kasaganaan ay abot kamay mo. Hanggang sa susunod na video, at naway ang iyong buhay sa pananalapi ay mapalad ng higit pang kapayapaan, seguridad at tagumpay.